Kaya mag-ready na ako ng gamit ko. At dito, inanda ko na yung mga gamit ko. Punta na sa school. Iba ako ng biscuit, I D, correction tape, tapos mga ballpen at tubig ko. Nga pala guys, nagluto nga pala ako ng baon ko. Hotdog tsaka kanin. Yan yung baon ko ngayon. Habang nag-aantay nga pala ako, hihigop muna tayo ng masarap na ginataang isda. Sarap, panalo. Mm. Peace. Lupit. Dadalhin ko nga pala tong inflatable pillow ko. Ilalagay ko na nga ito sa bag ko. At, at ito na nga, naayos ko na. Magdadala din ako ng libangan ko. Teka, ang labo. Ito. Fingerboard. Libangan natin kapag may vacant. Nanda ko na rin yung malupitan nating sapatos. Ganyan naman. Ang dumi nga lang ng loob kasi di ko pa nalilinisan. At ayan ang medyas natin. Time check guys. Alis tayo. eleven thirty. So maaga pa. Habang naghihintay tayo, higop muna tayo. Para may laman ng ating tiyan. Ating tiyan pag tayo'y pumasok na. Talaga. Ano yung luto ng lola ko guys. Yung ginataang isda. Hindi ko alam anong isda to eh. Binili na namin sa palengke. Yan. Sarap! Higop tayo guys. Perfect bite. Musok-usok pa yan, oh. Oh, grabe. Sarap! Yun na guys, papasok na ako. Paalam! Kaya mag-ready na ako ng gamit ko. At dito, inanda ko na yung mga gamit ko. Punta na sa school. Iba ako ng